Artemio Lanuza.
Tinagaan niya yun eh, dahil sa istorya ng ano eh, ng, Kuya, ikaw, hiningan kita. Oy, Jello, anong buko, sabaw, ano, ganon. Tapos sumunod ulit, ganon na naman. Ngayon may pulutan na. Eh, parang nabusit na rin. Tataga sila. Abusado na datingan.
Eh,
Kaya ang ginawa niya, napikon, pigtataga. Yung ginamit na itak, yung pambuko. Ang mga tapyas yun.
dalawa daw eh. Laglagan to ka.
Oo, eh, kaya yung talim nun eh. Yun lang ang kaso rin noon eh. Oo.
Matindi talaga mga Bisaya dati.
Oo, hindi natin kaya yun. Sasabihin nga na naman sa akin ni Emong, eh, sinasabi mo takot ka. Eh, talagi tayong bida eh. Ano, kumakatay talaga naman yun sa totoong buhay, Bisaya. Kasi kaya lang nagagalit yan kasi kinekengkoy natin. Kinekengkoy ng mga Manila boy yan. Ikaw, Colgate, bigyan kita yung gamot sa galis. Yung mga ointment, pinipisil, oh, yung mga pinipisil, gano'n yung gamot sa buni, ginagano'n, di ba?
Tanggal.
Di, bibigyan ng Manila boy ng ointment.
Pero yung tayo mga Bisaya talaga, matitindi, matitindi rin talaga.
Oo. Siyempre, hindi man hindi rin nagpapatalo ng mga Manila boy. Pero sa totoo lang, hindi kaya Bisaya, tal laban ng Bisaya. Sasampahan ka niyan.
Dami Bisaya.
Ano, ano?
Paano sasampan?
Marami!
Paano sasampan?
Paakyatin ka niyan. Kaya nga lang naman nagagalit kasi mga Bisaya, kay Kengkoy natin eh. Tsaka hindi pinaniniwalaan sa opisina yan kasi nga yung boses nila, di ba, yung may punto. Kaya nga magagalit ang empleyado, puro kakagaguhan, papalo ng empleyado, siyempre magagalit yun. Pukin yung mga Manila boy kayo. Oh, ganun.
Kinikengkoy lang.
Kinikengkoy lang. Eh, yung kato dyan, magsisipilyo. O, eto, bibigay gamot sa galis. Siyempre, magsisipilyo yun. Hindi bumubula. Mapakla. Sasabihin ng Manila boy, imported man. <laughs> Kay Kengkoy nga eh. Ay, imported oh. Japan. Hindi bumubula talaga, Japan yan.
Talaga.
Uh, siyempre, malalaman ngayon gamot sa galis. Patayin ka ng Bisaya.
Kara-rest box sila ngayon.
Siyempre, kinikengkoy mo eh.
Pero pinakamarami dati nung panahon ninyo.
Bisaya talaga marami. Lahat ng pangkat nandyan eh.
Munti ka na kay Boying Ibias.
Ang mainit din sa akin nung araw yun eh. Siyempre, mga sumbong nga kami nila Anding, di ba? Eh, kaya nagkaroon ng hindi maganda. Kasi, di ba, commander? Inartihan kami ni Anding, di ba? Bumunot pa ng baso. Sabi ko, ba't bubunot ka? Tapos nandun si Balais, eh, nagagalit.
Yung kinukwento mo kanina na para bugbugin kayo.
Kaya nga, naglalagay sila ron. Pumupunta sila ron para maglagay. Oh, yeah, si Jello, gago yan. Ganito. Mga nanggugulo ron, mga suwail, parang ganon. Kaya nung dumating nga kami, nakita mo mainit sa akin mga tao. Tinitingnan ako.
Kayo ni Tatay Anding.
Oo. Kaya, eh si Anding, mayor agad eh. Sabi sa, nabi sa akin Anding, nakipag-inom ka pa ron. Eh, tinawag ako eh.
Sino makainom mo nun?
Mga sila Oka Baluarte, mga magugulang sa pangkat. Eh, nabi ni Anding, na nakipag-inom nga pa ron. Eh, siyempre, titingnan nila kung ano yung ugali ko kasi pag nalasing isang tao, di ba, magulo. Eh, nagulo sila, tulog ako eh. Lasing na ako, tulog ako. Paluin na natin po na yan. Ang dami, pinaplano ko ron, mga magugulang.
Ang kakampi lang namin doon, si Balais. Talaga hindi nila kaya.
Jobalais?
Hindi nila kaya yun.
Ah, bali pinagpapalo ka na rin talaga doon.
Ay, so, kinukwento ko kasi pag, oh, kaya nagulat ako, pagpasok ko ng gano'n, pinalo ko ngayon.
Kaya nga wala nga rin. Ligtas
Kasabay mo si Tatay Andeng niyan.
Nandun si Andeng. Nandun siya, mayor siya ron eh. Kaya napatingin lang si Andeng eh. Sila Lito Baroga, nandun. Labi ni Lito Baroga.
Anthony.
Ayan, yung mga magugulang sa pangkat.
Sagot niya sa
Kaya lang hindi na rin kumikibo. Alam mo na, di ba?
Ano sabi ni Tatay Andeng nun nung...
Yun, may nagagalit. Sabi, kakosa ko sa asunto yun eh. Sabi ni Andeng, biya mo lang. Weather, weather lang.
Hmm. Naglagay na si Tatay Andeng ng harang.
Ah, sa jail yun.
Inabot sa sa akin yung
Paano ba nangyari nun?
Ah, doon, nagbakbakbaka na rin kami ron eh.
Kasi nga madilim.
Tapos, eh, siyempre, eh, nagkakalusuban na kami. Hinarangan na ni Andeng yung daan. Hinati na. Sabi ni Andeng, ang lumampas dyan, patayin ko.
Binaligtad ko na nga yung Tinanggal ko na nandun sa may baba nila eh.
Wala lumampas ah. Mamaya, mga pulis, dumating na yung mga pulis.
Ah.
Kinuha na kami. Binartulinan na kami ni Andeng.
Dapat titirahin din kayo.
Eh. Oo.
Titirahin ka.
Hindi nga.
Oo, eh, hindi lang kasi si Andeng eh. Sinabayan ako ni Andeng eh.
Sa jail yan.
Oo, sa jail. Sabi ni Andeng, sige, punta na, laban tayo. Si Andeng talagang hindi nila kaya yun. Sumasabay yun. Hindi naman magulo si Andeng eh. Nakita mo na siguro eh. Tahimik lang yun pag inano mo yun.
Boy Ibias.
Ah, Boying.
Titirahin din kayo. Hindi nyo
Hindi, tumitingin lang sa akin yun. Mo, tumitingin sa akin. Lagi tumitingin yun.
Boy Ibias.
Oo, kasi pinalo na ako ng kakosa niya eh. Eh, tatawa lang ako. Sabi ko na, weather, weather. Sabi, laban naman tayo eh.
Oo.
Bata ako eh.
Oo.
Eh, miski ano naman, sabay ako eh. Di man tayo natatakot. Di naman katulad ako nila, ano, putang na. Wala naman mga tira eh. Ang yayabang eh. Sabi kay, ano, kay Andeng, sabi kay Andeng, oh, lalaban yan. Kasama ko sa Iwayag yan eh. Kasi si nga, di ba maarte? Naghahamon na na sila ni Andeng eh. Nandun si Balais, nandun din si Boying eh. Sabi ko, mapapalaban ka yan. Lalaban yan. Eh, kami naman, kakampi naman namin si Balais. Si Balais, putang na, di nila kaya yun. Oo, oh, di nila kaya si Balais.
Pero Tatay Andeng papalag talaga sa kanila.
Papalag yun.
Sa kanila lahat.
Lahat, lalaban si Andeng eh. Laban yun, hindi naman tatakot yun eh.
Pupunta
Si Bembaido ka, tumakbo, natakot eh.
Okay lang, boy.
Kasi si Bembaido, kasi puro pinatay niyang bala eh.
Oo nga. Sa,
Tumakbo siya. Eh, hindi naman siya inaano ni Andeng. Si Andeng ang commander eh. Kinukuha ni Andeng, napraning. Akala ta, titirahin siya. Eh, siyempre ka, sa dami mo pinatay na bala, nag-iisip ka. Tumakbo. Sabi ni Andeng, usapan jail, usapan, wala kaming pakialam doon. Diba, yung batas nga ni Andeng, di ba, kita mo?
Dito lang.
Oo, di ba, nakita mo?
Oo nga.
Oo, yun. Eh, kaya nga sabi ni Andeng, ang batas doon, hindi namin pinakikialaman. Ang batas dito, ako. Iba dati nga nun.
Tatay Andeng. Talaga?
Oo, iba dati nga nun. Oo, eh, tingnan, hindi naman natatakot yun eh. Hindi tatakot, hindi naman matakot yun. Tingnan ka lang nun.
Nasa katuwiran naman.
Katuwiran, hindi naman maano yun na ano eh.
Oo nga eh, no?
Sabi mo ano siya, hindi. Abusado, hindi. Hindi abusado yun. Hindi naman din mayabang yun. Hindi, nakita mo nagyabang ba siya, Andeng?
Hindi.
Hindi, <laughs> hindi makita mo nagyayabang yun.
Tahimik nga.
<laughs> Hindi, kakatayin ka ng puto. Pero pag kaibigan mo siya, Andeng, puto pag napalabang ka ron, tutulungan ka nun.
Okay na.
Yun ang ugali kasi nun.
Okay na si Tatay.
Hindi kayo iiwan nun.
Tatay Andeng, no?